Naulan. Kakabsat, sa mga nagtatanong po natin, kakabsat, bakit wala daw po tayong upload? Sa katunayan, kabsat, kapag ka, minsan kapag lumuluwas tayo, talaga nagpapahinga ako, kabsat. Dito ako bumabawi. Ewan ko ba kung bakit kapag nandito tayo sa Maynila, nakalabas tayo ng Mindoro, lagi akong <laughs> inaantok. Antok na antok ako. Kahit nagbabiyahe kami, kakabsat, tulog ako ng tulog. Pagdating doon kila kakabsot sa bahay nila, talagang bagsak ako. Pero pag nasa Mindoro, uy, hanggang madaling araw, kabsat, gising ako. <laughs> Kaya hindi po ako nakakapag-upload ng ating mga vlog. May mga pending tayong vlog pero hindi ako makapag-edit kasi kapag nandun ako sa bahay nila, pumipikit na yung mata ko, kaya dito ako nabawi ng tulog, kakabsat, sa ano, sa paglumuluwas tayo. Pasensya. Bawi na lang ako, kabsat, kapag ka tayo ay nakabalik na ng Mindoro. Ipunin ko na lang yung vlog natin. Nagla-live na lang po ako para. Ngayon po ay traffic. Ngayon po traffic. Papunta tayo ng Quiapo Church. Magsisimba po muna tayo, kakabsat. Kasi kakababa lang ng kapatid ni Kakabsot. Hinatid niya namin dito malapit sa may... Saan ngayon, de?
Sa Nakpil.
Sa Nakpil. Yan. Pasensya na kayo sa aking buhok, kabsat. Kaya dito tayo didiretso sa ano. Kahapon pa dapat, may inasikaso tayo kahapon. Kaya ngayon pa lang tayo magsisimba. Kaso lang, umuulan. Dala ba natin yung payong?
Ay, meron palang ano eh, oh. May parang...
Tiyangge.
Hindi, mga... Ay, hindi.
Dala natin yung payong.
Oo, nandala natin yung payong.
Yan. Hello po sa mga kakabsat natin, Sir Darwin Del Rosario. Magandang umaga. Bulacan. Uy, traffic. Sama kayo sa ano, papunta ng Quiapo. Ah, may ano, parada ng mga, ano yung parang fraternity baga. Ay, hindi. Ay, oo. Parang ano yan, yung Tau Gamma.
Pap.
Tau Gamma. Hi po kay Sir Alexandro Silino.
Kay Ma'am Pearly Ann, good morning. Tuyot ang balat pag nandito, kakabsat. Kasi hindi papawsat. Ano, malamig. Malamig ang panahon. Dry ang balat.
Tuwan-tuwa siya sa ano eh, pagtulog. Eh. Tuwan-tuwa ka sa pagtulog, eh.
Oo, bawing-bawi yung mga puyat pagod, kabsat, na nagaganap pag nandun tayo sa Mindoro. Dito talaga ako bumabawi kahit saan kami napunta na biyahe, tulog-tulog talaga ako, kabsat.
Yan. Pag mga pupunta na akong Quiapo, dito kayo dadaan. Yan, sa may gilid ng Piati, may maliit na daan dyan papunta ng Quinta Market. Yan.
Ma'am Ellen P, punta tayo ng Quiapo Church. Ma'am Pearly Ann, good morning.
Yan.
Sir Rodelio Sagid, hello kabsat. Awan mitay kabsat mo nga napintas. Nasa ano po, nasa Mindoro, may trabaho po kasi si Joy, nasa ano po kasi siya, government. <laughs> Nasa munisipyo po kasi siya nagtatrabaho, kabsat. Kaya po hindi natin siya madalas makasama, may mga event po kasi sila, may mga bisita. Karaan may ano sila eh, may parang party, no? Ano yung culmination night, parang ganyan. May mga inaasikaso po sila. Kaya po busy-busy si Idol. Hi po Sir Vicente Gonzales. Hello Ading, kamusta? Okay lang sir. Tamsak kay Ma'am RJR Vlogs. Ma'am RJR Vlogs, hello po. Ma'am LNP, good morning ulit.
Ah, makukulit. Oh, bakit oh? Yung bata yun?
Bakit daw?
Wala, makukulit na bata.
Sir Vicente Gonzales, ingat kayo ading, maulan dito sa Manila. Carmelita Pascua Vlogs, kamusta po kayo? Okay lang po. Ikararagan na kami matgarod kabsat. Opo Sir Alexandro Sinino, kasama po kayo sa mga prayers natin kapag tayo po ay nag-aano sa mga simbahan, nagpe-pray, ganyan. Sama po kayong lahat. Lahat ay maging safe and healthy.
Naku, 10:05 na.
Huwag magkakasakit. Anong oras pa misa?
Every hour.
Oh, late na tayo. 11 yung aabutan nating misa.
11 na lang.
Okay lang. Gusto ko sanang magpunta kami sa ano, Kabsat, kasi galing kami ng Batangas kahapon, may inasikaso doon. Tapos si Pulgoso kinuha, makikita niyo po sa vlog. Tapos si yung gusto nating puntahan sa Batangas din, ano na nga yung Monte Maria. Kaso ay pahapon na. Punta sana tayo doon. Kaso lang, paggabi na ay gagabihin tayo pa uwi.
Ma'am Carmelita Pascua, ingat kayo lagi. Salamat po. Kay Sir Andres Almonte Jr., good morning po. Ingat po sa biyahe. Thank you po. Yan, dito tayo sa Quiapo, kakabsat.
Sir Andres Almonte.
Deyan ba yung ano, sikat na nagtitinda ng ano, yung ano yun, palamig na puti?
Hindi, doon yun sa Divisoria.
Ah, sa Divisoria.
Ewan ko, pinaalis na yata sila.
Pinalis?
Mhm.
Di ko pa natitikman yung kanyang palamig eh. Sayang.
Kasi nakaraan umiiyak eh.
Ah,
Pinaalis daw sa pwesto yata, something. Tagal na daw siya nagtitinda doon.
Anong lugar na to banda, de?
Sabihin mo sa Quinta Market, alam na mga taga Maynila yan.
Sa Quinta Market. Ah, yung gulaman na puti yun.
May likod.
Oo nga po, Sir Vicente Gonzales. Gusto kong maano yun eh, mapuntahan. Tikman natin kung ano, yung lasa na pinagkakaguluhan nila na ano, gulaman na puti.
Et,
Sir, ka-notification, good morning. Drive safe, Sir Enan, sabi ni Kuya Lex. Thank you, Kuya Lex. Kano,
dito kasi sa taas, kaya maganda mag-park. Dahil safe dito.
may guard. Oo. Sir, <laughs> sir, ka-notification, sir. Sir nga. Alam niyo ba, Kabsat, na ano ako, nung bumili, ay, saan ba tayo, de? Divisoria ba to? Ayan, magkaiba ba ang Quiapo at Divisoria?
Quiapo, may Quiapo. Magkalapit pero magkaiba. Pag may binibili tayong gamit, doon tayo sa Divisoria.
Ah, ganun. Kasi parang parehas may tinda din. Na, ang sarap-sarap tignan ng mga tinda nilang ubas, mansanas, ano pa ba yon yung pomelo. Di bumili ako kakabsat kasi talagang parang fresh eh. Pagdating sa ano, ilang oras lang na nakastock dito sa sasakyan, nangitim. Sabi ko, bakit kaya ganun?
May magic sila.
May magic. Kaya simula nun kabsat, di na ako nagsubok bumili kasi yung mga ubas, ang lalaki tapos matigas pa siya, mabibintog. Mga ilang oras pa lang kaming nabiyahe tapos dumating kami ng Cavite. Galing din naman kami Divisoria. Aroy, latang-lata baga kabsat tapos malapit ng malusak. Sabi ko, hindi na ako uulit, sayang. Yan, dito po kami nagpa-parking kapag pumupunta kami ng Quiapo sa Quinta Market. Thank you po sa inyong lahat kakabsat na nandito sa ating live.
Medyo maliit, maiksi lang yung ano natin. Maiksi lang yung vlog kasi nga po ay pupunta tayo ng simbahan. Mamaya na lang ulit tayo magla-live kapag katapos natin magsimba. Bababa na ba tayo, Le?
Sige sir. Paglabas na lang, no? Oo, sige.
Hindi. Bababa na ba tayo o hintayin natin yung 11?
Oh, bababa tayo.
Umuulan pa naman. Dali natin yung payong. Yan, park muna tayo kakabsat kasi nga po ay ilang oras tayo, be?
Doon tayo mag-park. Para madali sa bayaran mamaya.
Sige. Tsaka ano, may tubig dito sa gitna oh.
Ba?
May tubig.
Bakante ngayon ng parking ah. Mahina benta?
Matumal ang parking ngayon. Dati eh, pila paagawan talaga ng ano dito eh.
Oo.
Yun oh, sa unahan. Ay, daanan ba yun?
Wala. Doon tayo. Para madali. At kinaiihi.
Oh, sad. Maiksi lang yung vlog. Maiksi lang yung vlog natin ngayon kasi late na ako nag-start mag-live.
Shoutout sa mga nanood.
Kasi nga may kasama kami kanina. And shoutout po sa lahat ng mga kabsat natin na nanonood ngayon sa ating live. Simba muna tayo kakabsat. Balikan mo na lang ako dito. CCR ka naman, di ba?
Sa baba yan, CR. Di ba?
Awa, balikan mo na lang ako.
Sige, pwede naman.
Dito lang ako. Nagmamadali ka kasi ay.
Sige, diyan ka lang. Huwag kang alis ha.
Sige mamaya.
Huwag makulit dyan.
Siyempre. Wala, saan pa ako magpunta? Huwag daw ako aalis dito. Huwag daw ako makulit dito. Good morning, Ma'am Melba Pancho. Yung kamay ko baga kabsat, bumabalik na naman yung kanyang sakit. Nagka-ano kasi ako nung nakaraan sa farm bago tayo magluwas. Nagkalakalaykay ako doon, nakialam-kialam ako sa trabaho nila. Tapos yung kinagabihan, namamaga na naman yung braso. Kaya, ayan, hindi na naman ako makabuhat ng kahit na yung parang magaan lang kakabsat. Nahirapan ako kasi para po siyang tinutusok sa loob na parang may bali. Parang ganun yung pakiramdam. Yun lang. Mamaya magla-live po ulit tayo kasi maiksi lang po ito. 11 minutes pa lang, magto 12 minutes pa lang kakabsat. Tapos, ano, bibili tayo ng siopaw. Ay, ano nga yun, yung hopya na kinakain namin pag kami nandito napunta ng simbahan. Mayroon ditong hopyaan kabsat na ang pangalan ay, ano ba yun? Master Hopya yata yun. Basta mamaya. Hi po kay Ma'am RJR Vlogs. Thank you sa heart heart. Yan. Puro ngiti-ngiti na lang Romalyn.
Yan, parking tayo, kabsat. The Kingdom and the Food Channel. Hello host, good day. Thank you po sa inyong lahat na nandito ngayon sa ating live. Hintayin natin si Kakabsat kasi nag-CR po siya. Hindi muna ako sumama bumaba kasi nagmamadali po siya. Naiihi na daw. Ay ako pa naman kabsat, pagka ganyan na yung kunyari bababa ka ng sasakyan, ayoko nagmamadali kasi baka may makalimutan. Tsaka naka-live tayo kabsat. Yun. Pasensya na kung wala tayong mga uploads kabsat. Babawi na lang ako pag-uwi ng Mindoro kasi wala tayong time para makapag-edit at pag nasa bahay, talagang pinapahinga ko na lang. Bumabawi ako ng pahinga kabsat kasi kapag nasa Mindoro tayo, talagang dire-diretso yung trabaho natin. Madaling araw pa ako minsan kung matulog kaya yung tulog ko talaga bawing-bawi talaga dito sa pagluwas. Ayan. Watching from Toronto, Canada. Thank you, Sir Jason. Jason. Sir Robert Vergara. Good morning. Mag-ingat sa lakad. Thank you po. Sisimba po tayo. Sama ko po sana kayo kaso lang bawal mag-video doon. Kaya mamaya na lang pagkatapos natin magsimba. Kailan balik niyo Mindoro? Di ko pa sure, Kuya Lex. Di ko pa sure, Kuya Lex, kasi may bagyo daw. Eh, ayaw naman namin salubungin yung malakas na ulan. At nakakatakot nga po sa barko pagka naulan. Malaman po, baka bukas. Yan. Plano namin bukas bumalik. Kaso lang, nag-aulan. Ayan na si Kakabsot. Mamaya kabsat, mag-live ulit tayo. Live, live muna tayo. Pagtiisan nyo na po muna yung mga live natin. Success!
Hihila ko.
<laughs> Ilocano. Yes, Sir Michael Figura. Uy, welcome back, Sir Michael Figura. Naimbag nga aldaw kanyayo. Amin. Naimbag nga bigat kada kayo amin nga kakabsat ko nga Ilocano. Agkararag tayo pay. Sir JT Kaknyo, ingat. Thank you po. Bukas uwi nyo ko, pasakay na lang sa inyo. Sige, Kuya Lex, pag natuloy, sakay kita. <laughs> Katabi mo si ano nga to de, si Pulgoso.
Hindi, sa likod naman si ano.
Si Pulgoso.
Ilocano sa Ciudad. Hello kakabsat, watching from Baguio City, naimbag nga bigat, padak nga Ilocano. Thank you po. Ayun po, mamaya na lang tayo ulit mag-live. Cut ko muna yung live, kabsat.
Shoutout kay Kuya Lex.
At tayo po ay baka abutan ng ulan. Ginhawa't tumigil yung ulan.
Sir, Kay ka-notification.
Pabati sa Baguio. Ay, nawala. May nagpa-pop up sa Facebook. Pasensya na, mamaya babawi tayo sa mga shoutout natin.
Bulol-bulol ka na.
Dry kasi kabsat yung dito ko. Nahirapan tuloy ako magsalita. Yung parang nababanat yung muka. Malamig po dito sa ano, Maynila, sa Cavite. Hindi kagaya sa Mindoro na kapag nandun ka pa lang, kakatapos mo palang maligo sa CR, pinagpapawisan ka na, hindi ka pa nakabihis. Kaya parang natutuyot yung mga dito ko kakabsat. Sana collab kayo, Hara Babes. Thanks. <laughs> Thank you po, Sir Jason. Hello, watching from Baguio City. Naimbag nga bigat, padak nga Ilocano. Thank you. Yun lang po, at tayo muna ibababa. Salamat po sa lahat ng nakijoin sa ating live. Nag-update lang po ako kung bakit wala tayong vlog kasi may mga kabsat nagtatanong ba't daw wala tayong vlog. Ayun po, pagka tayo talaga ay naluwas, ako po ay nagpapahinga.
Tulog.
<laughs> Kapag nakakapag-vlog naman ako, hindi ko naman siya ma-edit. Iniipon ko na lang kapag balik ng Mindoro, saka ko po siya ini-edit. Minsan kapag ka sobrang late na kabsat at may mga pending tayong vlog, di ko na siya ini-edit, di ko na ina-upload kasi natatabunan. Kaya yung wala naman tayong pending na vlog galing Mindoro. So yung nandito lang talaga ng mga vlog na nagawa ko, yun na lang yung ating i-upload pagbalik. Salamat po ulit, Sir Dennis Ulan at kay Ma'am RJR Vlogs, kay Sir Jason, yun lang po. Salamat ng marami. Mamaya ulit tayo magkita-kita sa ating pagbabalik. Bye-bye. Love you all. Thank you.